Inaabisuhan ng lalo pang lumakas ang Super Typhoon Nando habang kumikilos sa direksyong pakanluran. Base sa latest Tropical Cyclone Bulletin ng PAGASA, as of 7 a.m., huling namataan ang mata ng Super Typhoon Nando sa 180 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 215 kilometers per hour at pabugso na 265 kilometers per hour. Kumikilos ito sa direksyon pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa ngayon ay nakataas na ang wind signal number 5 sa northern at central portions ng Babuyan Islands. Habang signal number 4 naman sa southeastern portion ng Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, gayon din ang ilang lugar sa mainland Cagayan, kabilang na ang Santa Ana, Santa Praxedes, Claveria at Sanchez Mira, pati na sa kanlurang bahagi ng Ilocos Norte. Samantala, signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ng Batanes, ilan pang bahagi ng Cagayan, northern at central portions ng Apayao at Ilocos Norte.
Nando.
Sa Vintar, Ilocos Norte, makikita sa video ang makapal at madilim na ulap habang nararanasan ng malalakas na hangin dala ng bagyo. Sa Pagudpud, humahampas ang malalaking alon sa dalampasigan na nagpapakita ng lakas ng epekto ng bagyo sa baybaying dagat. Nagsimula na ring bumuhos ang ulan na sinasabayan ng bugso ng hangin sa bayan ng Abulug, Cagayan. Sa Cagayan, ilang puno ang nagbagsakan habang walang tigil ang malakas na ulan at hangin. Sa Santa Ana, Cagayan, walang humpay rin ang buhos ng ulan na sinabayan ng malakas na bugso ng hangin, dahilan para masira ang ilang puno sa lugar.